Konting pahinga lang mga sangkay, kay pupunta kami ng ano. Malapit na yung Nueva Vizcaya dito, no, Kuyang? Yung Santa Fe, wala nang 10 kilometro yan, no? Didiretsuhin na natin ito mga sangkay. Papuntang Nueva Vizcaya sa bayan ng Santa Fe. Mula dyan sa may Jack's Viewpoint, mga sangkay. Grabe na paliko-liko talaga dito. Ang lamig na dito mga sangkay, ang lamig na. Ang lamig ng simoy ng hangin. Alauna pasado pa lang, kumbaga tirik pa rin yung araw. Pero di mo masyadong maramdaman pag tumatakbo yung motor. E pag nasa lilim ka naman kami, tumambay kami kanina doon sa tindahan, sa Jack's Viewpoint. Hindi kami direktang tinatamaan ng araw. Hindi mainit kasi yung simoy ng hangin, mga sangkay, na nagbumula sa kabundukan, malamig. Mainit yung gilid ng bundok. Nakikita niyo yan mga sangkay, yung nasa harap natin, no? Yung mga punong kahoy na yan, puro pine tree yan mga sangkay. Sundalo pala yun. Maliko, patrol base. Mga pine trees yung karamihan ng punong kahoy dito. Ano kayang nangyari sa sasakyan na yan? Tumirik na yata. O, ngayon pala ako nakatikim ng bababa mula kanina doon sa may Villaverde Bridge. Yan. Oh, ang lamig talaga mga sangkay. Sa bundok sila mga sangkay ha, nasa tuktok ng bundok. Tingnan mo. Oh. Walang seats yung tubig nila, oh. Galing siguro to sa bukal. Natural water mga sangkay. Doon yun nanggagaling. Ayan oh, yung hose na yan. Tubig pala yung laman niya. Nakala ko kuryente. Ang daming bahay dito ah.
Ito. Ano kaya ito? Mga hotel? Sangatan, View Cafe. Music house na yan, no? Kainan, kapehan. Hindi nakakasawang mag-rides dito. Yan yung pagbabati ng mga riders, mga sangkay. <laughs> Busina. Ayan. Ayun, narinig niyo mga sangkay. Yan ang batian ng mga riders. <laughs> Wow, ang lamig dito! Solid talaga yung rides namin dito sa Pangasinan, mga sangkay. Kailangan maunahan ko tong sasakyan na to. Landslide. Tingnan nyo. Ayan o. Libre yung washing dito, libre yung tubig. <laughs> Natural water pa oh. Yung mga hose nila oh. Yung mga hose, inaano na lang oh. Susuksok lang dyan oh. Libre na yung washing sa mga truck dito. <laughs> Saganang sagana sa tubig oh. Ayan oh, ito sa harap natin, ang waterfalls oh. Oh, ang ganda na naman ng view dito. Ang daming waterfalls na maliliit lang na madadaanan mo sa along the way lang mga sangkay.
Wow! Kita nyo na, no? Yung dinaanan natin sa baba, nakikita dito. Sa side na to. Hindi pinapabayaan tong kalsada na to. Marami rin akong nadaanan mga bunkhouse dito na nagmi-maintenance ito. Bagong simento yan, no? Na nagmi-maintenance ng ano na to. Ayan, no? Kita ulap yun eh. Nakadikit yung ulap sa, nakahalik yung ulap mga sangkay sa kabundukan. Wow, ang daming mga ano dito, oh, mga beauty ko. Mga tindahan ng roses, ayun. Uy, ang daming mga sticker dyan ng mga riders, oh. Mga kainan, kumain na kami. Uy, mas maganda pala dyan. Mas maganda yung view dun. Uy, ayun ang mga pine trees. Wala, kulang ang isang araw dito na pamamasyal. <laughs> Kulang na kulang yung isang araw dito. Kung gusto mo talagang namnamin, magpalipas ka dito ng gabi. Eh, mga landslide. Ayun, puno na tumba. Sa dami ba naman na nagdaan na bagyo ngayon? Ayun, may ginagawa ding biodik siguro, kung hindi ang biodik, restaurant yan. Oh, ang dami ng mga ano dito. Pwedeng, wow. Ano yun ah? Siko yun ah. Sikong-siko ah. Siguro yan pa ang the best. Mas maganda yung view dyan sigurado. Yung bahay na yan. Uy, ayan na. O yun. Welcome! Welcome to Nueva Vizcaya, mga sangkay. Papasok na tayo ng Nueva Vizcaya. Hirap yung isang ano umahon, no? Ayan, may isa pang ano, Maliko Viewpoint. O yan, puntahan nga natin yun. Gusto mong puntahan natin yun? Wait nga, wait. Hindi, dyan na, yan na yan eh. Aakyat ka dun sa taas eh. Sa taas, aakyat ka niyan sa taas. Ayan, no.
Nature is not a place, it's a home. Welcome to Malico Viewpoint. Ay, Inn and View Deck. Malico Viewpoint Inn. Ay, mapapalipasan ka ng gabi kung gusto mong magpalipas ng gabi dito. Di ko maintindihan yung boundary dito ah. Kanina doon, nakasulat na eh, welcome to Nueva Vizcaya eh. Eh, ang alam ko, ang Malico, sakop din ng Pangasinan eh. Ng San Nicolas, Pangasinan eh. Daming restaurant na rin dito. Maganda dito sa dinadaanan na to. Nagpapalit ng probinsya from Pangasinan to Nueva Vizcaya. At ang dinadaanan mo, kabundukan. Maganda yung view mga sangkay. Ayan, delikado, may lumot na. Nababaran ng tubig. Wow. Ganda talaga dito. Daming mga viewpoint dito. Ito isa pa to. Pangasinan PDRRMO Malico Bis. <laughs> Kanina doon, Nueva Vizcaya na. Ngayon Pangasinan pa rin. Oh, ang ganda na yun, oh. Palipasan ng gabi. Ganda ng mga bahay, oh. Ano yan? Pinewood Cabin and Cafe. Wow, ang lamig dito.
Hindi ka pala, kumbaga sa Samar, di ka mapupung-aw dinhi nga kabubkiran. Pag-agi nimo dinhi. Kay damo na may na nangungukay, marami na kasing nakatira din dito. Marami kang madadaanang kabahayan sa tuktok ng bundok na 'to. Ayan, oh. Mga tindahan-tindahan dito. May mga palipasan din ng gabi. Baka sa mga susunod-sunod na buwan nito, sunod na sunod na taon, mas lalong makilala itong, magiging sikat itong tinatawag na nga rin nila itong summer capital ng Pangasinan, mga sangkay. Itong Malico na 'to, San Nicolas. Yan. O, Malico pa rin dito, oh. Santa Fe. Malico, Santa Fe naman ito. <laughs> Mukhang hindi nagkakasundo dito, ah. Oo. Karamihan kape. Uy, landslide, oh. May landslide dyan, mga sangkay, oh. Nalilito na tuloy ako dito sa pagba-vlog ko. Kanina eh, Nueva Vizcaya na daw, tapos pa sa una-unahan naman, Malico pa rin, Pangasinan pa rin, San Nicolas. Ito kaya, sakop na siguro ito ng Santa Fe. Wow! Mga sangkay. Pababa na 'to eh. Pababa na, mga sangkay. Pababa na siya. Dapat matibay yung kondisyon talaga yung sasakyan natin dito pag dumaan kayo dito. Mas malamig dito, oh. Pababa na. Kanina puro paahon eh. Yan. Pababa na ito ng Santa Fe, mga sangkay. May bahay dun, no, sa tuktok ng bundok. Kaya galing tayo dun. <laughs> Galing daw kami dun, sabi ni misis. Yan. Nueva Vizcaya na 'to, siguro, mga sangkay.